Totoo po ba, sir, na mahirap matanggap ang mga babae papuntang Korea? Ang masasabi ko po, konti lang ang nasiselect na mga babae compare sa mga lalaki. Kasi karamihang kumpanya dito sa South Korea ay mabigat, buhatan ang trabaho, mga trabahong panglalaki. At kadalasang binibigay na trabaho para sa mga dayuhan ay yung mga inaayawan ng mga Koreans. Pero kung pangarap mo talagang makapag-work dito sa Korea at babae ka, advice ko sa'yo, ituloy mo lang. Huwag ka panghinaan ng loob. Dahil marami ng Pinay na nandito na sa Korea. At marami din akong kakilala, kaibigan na babae na nakapag-work na dito sa Korea. Dahil sa pagtsatsaga nila, dahil sa paghihintay nila. At ang the best mong gawin pag nakapasa ka na sa EPS TOPIK exam at habang naghihintay ka ng employer mo, maghanap ka muna ng work mo sa Pinas. Darating din yung para sa'yo. Masiselect ka din. Tiwala lang. Mas mabuti na yung sumubok ka kaysa sa wala kang ginawa. Ayos?